Sa Europa, may alamat ng isang doktor na nagngangalang Faust. Nakipagkasundo siya sa demonyong si Mephistopheles. Kapalit ng karunungan, yaman at kapangyarihan, isinusuko niya ang kanyang sariling kaluluwa. Makalipas ang 25 taon, siningil na siya ni Mephistopheles. Ang kwentong ito ay tinatawag na Faustian bargain o yung pakikipagkasundo. Pero hindi lang ito kwento ng nakaraan. Dahil ayon sa revelasyon, may sarili rin tayong bersyon ng Faustian bargain. At saan yan? Doon sa Senado ng Pilipinas. Setyembre 28, 2025, nagbunyag si Senador Panfilo Lacson at ayon sa kanya, hindi bababa sa 100 billion ang isiningit sa 2025 budget at halos lahat ng senador may share. Hindi ito bulong-bulungan. Hindi ito haka-haka. Formal itong nakapaloob sa General Appropriations Act. Kung si Faust pumirma ng kontrata sa demonyo, dito naman sa atin, bawat senador pumirma sa kanilang sariling insersyon. Ang bargain? Proyekto kapalit ng kapangyarihan. Kickback kapalit ng katahimikan. At tulad ng Faustian deal, may presyo ito. Hindi libre ang tukso. Kailangan itong tumbasan, ghost projects, overpriced infra, at kickbacks na parang utos ng kampon. Imbis na bantay ng kaban, naging operator sila ng kasakiman. At ang kapalit ng malaking pera, gumawa sila ng kasamaan laban sa kapwa Pilipino. At yan ang gusto ng demonyo, makagawa sila ng kasamaan. Kapag isa lang ang tumanggap, siya'y nagkakasala. Pero kapag lahat ay tumanggap, ang buong institusyon ang may utang. Kaya ngayon, ang Senado mismo ang naging Faust Incorporated. Hindi ito lugar ng paglilingkod, kundi lugar ng pagbebenta ng kanilang karangalan at kaluluwa. Isang pugad ng kasamaan. Kaya pala tahimik. <laughs> Kaya pala walang nagbunyag sapagkat lahat sila ay nakatikim ng tukso. Nabusal ng sariling isiningit. Collective hush money. What a kind of hush. At ang katahimikan ng Senado ang pinakamatingkad na ebidensya ng kanilang pakikipagkasundo. Sa alamat, si Faust nagbenta ng kaluluwa. Sa kasaysayan ngayon, ang Senado nahulog sa tukso ng demonyo.